Ayan. <laughs> Niyaya ko ang aking kasama. Maglakad-lakad kami. Sabi sa akin, saan ga naman tayo ate pupunta? Sabi ko, tayo maglakad-lakad at malamig naman ang panahon, tayo pupunta sa Filipino store. Tayo bibili ng kung anong mabili doong magulay, maluto. Ay, matagal na nga akong hindi nakakatikim ng malunggay. Ay sabi niya, isa sige, ako bibili din ng saging na saba. At hindi ako nabili talaga ng malunggay din eh, sa baba ng aming building. Oh. Ay mais. Kahit ano, mabibili mo. Para ka lang din naman ngang nasa Pilipinas eh. Basta't ikaw eh pumasok sa Filipino store, ay nako. Para kang nakauwi sa bayan ng San Juan. Itong malunggay din eh sa aming baba, sa Almadina, yung supermarket din eh, sa baba ng aming building. Hindi ako nabili ng malunggay din eh. At ako'y namamahalan sa isang, yan oh, yung isang balot na ganyan, ay 6 dirham. Ay kung di yan kabibili sa Filipino store, ayun ay 3 dirham lamang. Oh, ay kaya dalawang nabili ko. 6 dirham. Dalawang balot na. Kaso din eh naman, ay hindi naman din pare-pareho ang ano, ang tinda. Din eh naman may kaunting kamahalan ang mga seafood. Din eh naman sa aming building ay medyo mura-mura naman ang hipon. Kay kumpara naman din eh sa Filipino store. Kaya gulay ang binili ko din eh. Bumili din ako ng tokwa doon. Maiprito din at maisahog baga kung anong masahugan noon. Yan o, mga grocery. Talaga namang para kang nasa Pilipinas din laang. Sa ikaw ay pumasok diyan. At maya-maya ay meron din silang street foods. Meron sila diyang munting kainan. At kami nga ay umorder. In-order namin isaw. Oh, banat baga agad. Isang normal na isaw, yung tuhog-tuhog, at saka yung crispy ang aming in-order. Pero kung ikaw ay magko-convert, ay tatama din kang mga inang isaw din eh, ng gayang mga tuhog-tuhog. At din ay ang isang tuhog na gayaan ng isaw ay 4 dirhams. Ay kung i-convert mo yon sa pera natin, ay 75 pesos. Madaming isaw na yon sa Pilipinas, ano? <laughs> Ay kaso eh, gusto nating mangain yung isaw. Oh. Yung crispy isaw na iyon, yun ay 12 dirhams din yata para.
Ay ayos ang aming lantakang dalawa. Masarap naman ah, yung kanilang suka. Tapos, ang binili ng aking kasama ay, yan yung crispy ng isaw. Ang binili naman ng aking kasama ay cassava cake. May cassava cake sila. 12.50 din. 12.50 ang isang lalagyanan. Pero manipis lamang yung kanilang pinag-anuhan. Ay dito ay ganyan. Ang pag ikaw ay nakalabas. Masarap maglakad eh. At talagang maano kahapon. Malamig. Hanggang ngayon naman. Ang lamig pa dito. Umorder din ako nung papaitan. Yun oh, ibinigay na yung inorder kong papaitan. Eh, ito naman kasama ko, sabi sa akin eh, naku ate, hindi na ako kakain na yung papaitan. Kung alam ko lamang na siya hindi kakain, hindi na ako umorder noon. Ay nung ano na eh, ate, hindi ako kakain ng papaitan at ako'y busog na. Ay ngalay na ngalay nga ang panga namin doon sa crispy ano, sa crispy na <laughs> isaw. <clears throat> Sabi ko, sige, take out ko na lang yang anong yan. Yang papaitan na yan. Ay pagdating dito sa bahay, ay di inano ko yon. Chinek ko. Naku naman, dini naman baga, ang gayang mga papaitan, yang goto, ay bakit naman ang kanilang hiwa ay parang bopis? Ang hiwa nila ng gayan. Sabi ko eh, ano ga namang ninipis nito? Wala nang, hindi mo na masyadong ma, ano eh, hindi mo na masyadong ma nguya at ang ano ila, bopis, pero masarap naman ang ano nila, yung ang timpla masarap. Kaso nga lang, ang liliit ng hiwa. Tapos ay di kami nga ay umuwi na, naglakad-lakad na kami pa uwi. Nako, naligaw pa kami ng daan. Kami nga'y kwentuhan, kwentuhan. Kung saan na kami napasuot ng ano, ng aming pag-uwi ay kami kung saan saan na padaan. Buti na lang at malamig ang panahon, hindi problema.
Kung yun ay mainit, ay sa bagay. Kung mainit naman, hindi naman kami <laughs> maglalakad. <laughs> Ayan oh, sinasaway ako, huwag ko daw higupin ang suka. Ay ako na may ganyan. Pag nangangain ng isaw ay gusto'y higop si suka. Ay bakit ko daw hinihigop si suka? Ay, ako daw ay wala ng dugo. <laughs> Ayan.